Saan tayo makakasave ng kahoy? Ito bang steel deck or itong plywood? So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Tapos ko nang nailatag yung steel deck and then tapos ko nang nalatagan ng bakal. So yung kulang na lang is yung pagbubuhos. So ang tanong ganito, saan ba tayo makakasave ng flooring kapag gumawa tayo ng 2 stories na bahay? Ito bang steel deck or itong plywood? So okay na, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales.
Wow!
So kinubalik tayo sa tanong, saan ba tayo makakasave? Steel deck ba or sa plywood? Okay no, para sa akin ay makakasave tayo kapag ka steel deck yung gagamitin natin na pang flooring ng ating 2 stories na bahay, sapagkat kapag ka steel deck yung gagamitin natin, kunting kahoy lang yung gagamitin natin na pang braces. Hindi gaya sa plywood na gagamitin natin, napakaraming kahoy na gagamitin natin na pang braces or pang running. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung gaano karami or gaano ka liit ginamit ko na pang braces dito sa steel deck na ginawa ko para sa aking bahay. So okay no, ipapakita ko sa inyo kung gaano karaming kahoy na ginamit ko na pang propping o pang tuko sa steel deck. So nakita nyo, ito lang yung gagamitin ko, dalawang propping dito na portion. And then dito naman na portion is tatlong propping lang yung gagamitin ko. And then dito naman na portion, dalawang propping lang or tuko. And then dito, dalawa lang din. So okay no, nakita nyo yung ginawa ko, napakalaking save ng kahoy kapag ka steel deck yung gagamitin natin.